Mapagpalang gabi, kaibigan. Ito na <laughs> naman po tayo. Hugas. <laughs> Hugas. Ito ang gawain ng tunay na macho man. Tagahugas ng pinagkainan at pinaglutuan. Ano po? Yan. <laughs> Senior citizen na po ako, 63. Going to 64 ako sa birthday ko. Stroke patient ako. Stroke nose. 5 years. Person with disability, yung tuhod ko. Ito. Ito. Pero gumagawa pa ako sa gawaing bahay. Simple lang. Wala mang ginagawa, hindi tumulong ka. Hindi po ba ganun? Ayan, maghugas tayo. <laughs> Okay, nakasabon na. Banlaw na lang. <laughs> Ito na sila. Oh. Isabon. Ito pa. Ayan. <laughs> Nasabon na po sila, no? <laughs> Okay. Kuha tayo pabanlaw. Ito ah. May downy. May downy. Para madali matanggal yung bula. Para naglalaba. Ano?
Kita nyo? Madaling matanggal yung bula. Kasi may downy. Kung gusto nyo maglagay ng downy, bahagya lang, manipis. Para pag binabalawan nyo, madaling matanggal yung amoy ng downy. Ano lang po yun, sikreto lang yun. Para madaling matanggal yung mga sabon. Pag may downy. Di po ba kapag naglalaba kayo, may gumagamit kayo ng downy para yung bula. Di po ba totoo yun?
So, kukuha tayo ngayon tubig na malinis. Second round ng banlaw. Kaibigan, ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kahit po anong trabaho sa bahay, tumulong kayo sa inyong asawa. Maganda yan, pagtulong. Gawain bahay yan. Gaya ko, senior ako, tumutulong pa ako. Sige, kuha tayo ng tubig. Ito na, malinis. Yeah. Kaya kung gusto nyo ako tularan, gumamit kayo ng downy. Pero manipis na downy lang ha. Para lang matanggal yung sabon. Para matanggal madali. Okay, yan o.
Ito na. <laughs> Kaya nakatob yan dito upang matiktik muna. Mamaya-maya. Dito ko nilalagay. Yan, dito. Pero mamaya pa. Okay. May ilang minuto. Ayan muna natin dyan. Nakapatiktik muna. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista. Tandaan niyo po, kahit lalaki kayo, tumulong kayo ng gawain bahay. Ako nga, senyore, 63, going to 64. O, stroke nose, 5 years. Tsaka person with disability ako. 5 taon din dahil yung tuhod ko. O, ito. Ito. Pero tumutulong ako sa gawain bahay. Bakit? Eh, kailangan eh. Hindi ko mo ikaw lalaki. Akala mo ikaw na lalaki. Hindi. Ipakita mo ang pagiging tunay mo lalaki sa pamamagitan ng ano? Pagtulong sa gawain bahay. Kaya niya maghugas. Di ba? Oh, gaganda ng kamay. Walang kalyo. Malambot. Sabi nga nung kasama ko nung araw, pag malambot ang kamay mo, kamay daw ng hindi. <laughs> Hostess na hindi natetable. <laughs> Sabi ni Roland. Ang iba klase yung kasama ko sa trabaho ron eh. Pag malambot daw yung mga kamay, hostess na hindi natetable. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang po itong inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista na. Ayan, nakatapos na po ako na ako ng hugas-hugas na pinagkainan ngayong gabi. Kaya wag po kayong ano, wag na hindi kayo tumulong. Gawain bahay yan eh. Makatulong man lang kayo. Di kahit pa paano natutuwa ang inyong pamilya. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang kaibigan. Like, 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 share na share. Kayo mga nasisiyaran. Mag-share kayo. Malay ninyo. Makapulot yung mga nasisiyaran ninyo. Kahit na lalaki sila, gagawa sila ng trabaho sa gawain bahay. Di ba ba? Sige. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus. Ayan o. In Christ alone!